Hello guys, ito pang-anim na namin tong ano. Pang-anim na namin to. Ayan. So, ayan ang lilinisin namin pang-anim. Inuuna lang yung outdoor. two oh five guys, tapos na to. Ayan, tapos na. Ah, pang lima namin tong nilinis. Ah, pang-apat. Pang-apat pa lang to. Tapos ito yung pang lima. two oh six pang lima namin. Ayan. Patay! So ito, umpisahan ko na tong indoor ulit. Yan na dyan. Yan. Ayan guys, uh, okay ito. Uh, dami dumi oh. So pang lima namin ito lilinisin ngayon, pang lima. Ayan guys, pagkatapos namin dito maglinis na lahat ng aircon dito sa Magdalene Hotel, pag natapos namin ito linisin lahat, doon naman kami sa kabilang hotel na yun, yung B B B na yun oh. Yun naman ang lilinisin namin. Yung B B B na yun. So ito na guys yung panlima. Ayan na. Ah, okay na to. Ah, tapos na itong malinis. Ang daming dumi nito ito. Yun oh. Ito ang pinakamarumi na nalinis ko itong panlima na to. Madumi. Ayan oh. Kakabit ko na lang itong face cover niya. So ayan guys, nakakabit na yan oh. Face cover. Tapos yung nag-maintenance dito dati. Ayan guys, yung ano, nakakabit na yung cover niya oh. So testing na lang. I-on ko na lang yung breaker. So ito. Mm. On. Yan na po yung basa. So ayan. Talsikan na yung tubig niyang natira sa blade. Pero ito yung pinakamarumi sa lahat ng nalinis kong panlima na to. Ngayong araw na to, ito ang pinakamadumi. Sunod na namin yung kabilang kwarto, pang-anim na yon. May isa pa kaming ano, kasi may mga tao ditong guest. So walang kailangan nila ng ano, uh, hindi rin malahat kasi malilinis pa. Kaya schedule, schedule din to. Tsaka maraming kwarto to, twenty-four yata to. So ayan guys, okay na to. So ito naman guys yung pangatlo, two oh four. Yung pangatlo lilinisin namin yun, oh. Grabe. Mainit dito, ayun oh, yung pang-anim na yung gagawin namin. two oh four, pang-anim na Lilinisin. Tapos may isa pa kaming natitirang lilinisin pa. Pero marami pa yun. twenty-four lahat ng kwarto. Ito, pit. Bali, pito lang yung malilinis namin kasi may mga guest. Guys, nalinis na yan, oh. Nalinis na yung inuna na yung outdoor. Na itong two oh four na room. Baklasin ko na rin. Yan. So yun guys, yung pang-anim, inuumpisa na linisin yung mga face cover niya. Pero yung outdoor niya, nauna na nilinis yan. Ito na lang, indoor. Ang dumi, oh. So ito na guys yung pang-anim. I tapos na yan, oh. Naisalpak ko na yung cover niya. I-on ko na lang itong breaker. So ayan. Para, so ayan, naka-on na yan. Ayan, naka-on na to. So ayan guys, okay na to. Meron pa pala isa, pampito. May pahabol pang isa. Yung pampito guys, two one zero. Pampito. Ayan ba? So ayan. Hmm. Ah, linis pampito. Last. Unahin muna yung labas. So ayan guys, unahin yung labas. Linisin muna. Ayan. Labas muna ang una. Para malinis. Bago yung loob. Yan, ang dumi oh. Grabe. Parang galing sa kanal oh. Hmm. Ang dumi. Ito yung unang-una nilinis namin guys. two one one tsaka two one five. two one five, ayan. Yan yung unang-unang nilinis namin. Tsaka itong isang kwarto na to. Pangatlo tong nilinis namin. Tutuwad. Yan, tutuwad. Yan yung unang-unang nalinis namin. Pampito. Yung, ito na guys, yung pampito. Oh. Hmm, pampito namin ngayong araw na to.
Ay, putang na. Ay, mo ka. Two one.
Ready for cleaning na to guys. Ayan. Inauna na yung ano, face cover. Ayan na.
So, ayan guys, tapos na yung pampito. Uh, ito na, buksan ko na yung breaker niya. So, ayan. I-on na natin to para matesting na. Yun. Apya. Apya tayo dahil tatalsikan yung tubig nito sa blade. So, ayan, gumana na siya. Ayan. So, ayan guys. Okay na to. Ayos na to. Makakauwi na kami. Uwian na namin. At mag alas kwatro, alas kwatro na rin pasado. So, ayan. Uwi na kami. Sa Monday naman. Bye-bye.